Hi guys! Nandito naman tayo. Nandito na naman ang mga kaamo nyo. Ito. Ato ang ating kakainin. Tuwalya ng baka. Ito. Tuwalya siya. Tapos may pipino. At saka may sausawan. Saka may broccoli, beans, fried chicken. Yan ang ating mukbang. Guys, sana po magustuhan po nyo tong aking vlog-vlogan, ang ano ni Lola nyo. Ito guys, ngayon magkakain tayo ngayon. May lalabas ngayon na ba tao sa aking likuran. Pak, ayan. Ang ating mukbang. Ayan. Mag-umpisa na tayo sa unang subo ay sa aking mga subscribers, sa mga viewers, kumusta? Sana panatili kayo manood sa aking vlog-vlogan. Burloloy Vlog. Thank you. Ngayon, unang subo sa aking subscriber and ang aking viewers. Dami. Anghang. Ngayon, guys, gunting-guntingin lang natin ito. Ito lang to. Ganun lang. Ganun lang sikreto niya. Sawsaw lang. Yan. Dapat doon tayo sa labas. Tingnan mo, maraming mga tao sa aking likuran. Mga anak ko. Maulan. Hindi tayo makalabas.
Tuwalya ko. <laughs> Kita niyo ako. Nag-ulan siya, pero mainit. Ang singaw. Kalilinis ko pa lang ng mga bintana. Tapos umulan.
Favorite. Tuwalya ng baka. Broccoli.
Itong ano, laman loob ng baka. Maraming paglulutuan nito. Pwede ito ano, paklay, pwede kare-kare, ano, ganun. Kilawin. Yan ko, simple lang. Luto ko lang siya. Pakulo ako ng sibuyas, paminta, saka tanglad. Unang pakulo, wala pa. Tapon ko yung una. Pangalawang pakulo, doon ko nalagyan siya ng ingredients. Pero pakulo lang yun. Hindi ko niluto ng maraming ano. Gaya ng kare-kare, hindi.
Ganito lang. Maubos ko lang yung ganun. Sawsaw lang. Ang sabi nila, malakas daw makapagpa high blood ang ano, pakpak ng manok. Ganun. Ganun. Oo, ang balat. Ang balat makata. Nalakas. Pero ang ano, hindi. Gusto mo talaga kumain ng walang kamanti-mantika. Pili, isda. Yun. For sure, walang mantika na makakain mo. Gulay. I-balance ba? Gulay. Ganito. Gulay, isda lang nun. Kasi importante talaga rice. Di bali na marami kang kainin ulam basta rice. Bawasan ang rice.
<laughs> Nagkaano na, nagka-muscle na ang lola nyo. Oh. Labas, labas ng muscle ba? Kasi tuwing umaga, tatalon-talon ako dyan sa terrace. Yung ano lang, di naman talagang ano, perfect. Ano lang talaga. Tuwing umaga yan. Di ba, kahit wala ganong tulog. Basta makatambling-tambling ang lola nyo ng 35 o 50 minutes. Malaking ano na sa katawan mo yun. Kasi ngayon, panahon ngayon, marami na tayong nakakain na hindi maganda. <clears throat> Naengganyo tayo sa mga, halimbawa, yung mga pagkain sa labas. Yung mga order-order na pagkain. Naku. Daming mantika yan. Lumulutang sa mantika. Okay lang kung yung salad orderin mo. Pwede. Pero kung orderin mo iba, gaya ng mga burger-burger na yan. Ang patty niyan, naku. Grabeng mantika. Try nyo. Bili kayo ng burger na ano, patty sa store.
Yung mainit na mainit yung kawali. Luto mo. Huwag mong lagyan mantika. Lagay mo agad siya. Sabi ko sa'yo, lalabas at lalabas ang mantika. Grabe, ang dami. Ayun, ito asawa ko, pag bumili sila ng pati ng ano, yung burger o ano, pinapride ko yan sa sizzling plate ko, yung bakal na ano. Pinapatingin, pa niya, pakita ko sa kanila kung gaano karami mantika. Ang grabe talaga. Labas ang mantika. Kaya nga ako, pag sila nag, ano, yung french fries ang kakainin, ako hindi na. Magtiis na ako ng itlog o ano, itlog lagyan kong kamatis. O, di, parang itlog maalat na. Laga ako itlog. Isa o dalawa. Yun na, maghapon ko na yun. Inom lang ako ng inom ng tubig. Maraming tubig ko. Kaya pag namasyal kami ng asawa ko, tag 2 litro ang dala kong tubig. Kaya sabi niya, kaya nga ihi kang ihi. Kaya kung painumin kang tubig, kulang ubusin mo yung isang drum. Di ba hindi mo na kainin. Basta may tubig. Buhay na buhay yung lola niyo. Hindi ako maano sa kanila, yung pagkain nila mga gano'n. Kontento na ako kung anong mayroon sa pinggan ko. Tama na yun. May one time, naubusan akong isda. Wala na talaga akong maulam eh. Sila nag, ano, karne. Di sila nagsasawa. Ah, karne, manok, ito ba? Ay, naku, punta ko sa tindahan. Bila ko yung lata na pusit. Mura lang man yun.
Lagyan ko ng sabaw, tapos hinugasan ko. Ginawa ko ng parang kilawin. Lagyan ko sibuyas, kamatis, ano, sili. Ulam na. Wala akong problema. Sila ang malaking problema. Pag pagkain ang pag-usapan, sila. <laughs> Ako, wala akong problema. Nanatili lang ako. Minsan, mababa ang timbang ko. 58, 57. Ngayon, nagtimbang ako kanina. 60 na naman ako. Ganyan lang talaga, hindi lalagpas sa 60. 60, 58, 59, 57, ganun. Ganun lang talaga timbang ko palagi. Tapos sabi ng asawa ko, "Tumaba ka. Tumaba ka ng 2 kilo," kasi nung nakaraan 58. Hindi ko na siya ka sa 2 kilos kayo. <laughs> Minom muna tayo, guys. Guys, sana po magustuhan nyo itong aking vlog-vlogan. Thank you sa panonood. God bless. Kita po tayo sa next video. Sana po mag-subscribe and like and share. Yun lang po. Thank you. God bless.